Hey guys! Tara, samahan niyo ako. Ako'y nandito sa labas. At oh my God, ang mga aaso.
Vera, come on.
<laughs> Ay guys, dito pa ako. Tumakas ako. Ay, hindi naman tumakas. Nagpaalam ako kay Lola na may bilhin ako sa labas. At eto, nag-distract tayo guys. Ang lalaki ng alaga nila guys. Tapos ngayon nakasalubong sila. Ay, may nakasalubong kanina na aso. Ayun, kaya ano, tahol ng tahol yung parang wolf na aso. Ayun, mga alaga ng ating mga kababayan. Mga kababayan din, Pilipino din. So, ayan, bumaba ako dito dahil, ayan, inutusan ako ni, ay, inutusan ako, ako lang pala, ako lang pala yung gustong bumaba kasi ano, may bibili na ako, gusto kong bumili ng biscuit.
Hindi ko na kaya. Wait, Luna. Hindi ko na kayang laging ganito siya.
Ayan, tapos, takot si Kuya. So, ang bibilin ko is bibili ako ng snacks ko, charot. Hindi. So, bibili na ako dun sa ano, pharmacy. So, ayan. Tara, samahan niyo ako sa aking daan. Yun ang imamarites ko. Kinabahan ako kanina. Nakakatakot kasi yung alaga niyang aso, guys. Yung parang wolf. Charot. Putla, putla. So, tara, samahan niyo ako sa daan ko. Na, guys, dito tayo ngayon at nag-aantay tayo sa traffic light dahil sa stop pa. Ayan, stop kaming lahat. Ayan, daming tao dun sa ano, pasensyahan nyo ng camera natin, medyo blurred, ewan, kulang yata sa linis. <clears throat> Ayan, nantay natin. Inaantay natin mag-go. Tapos, pagka-go nito, babanatan na natin, lakad ng mabilisan. Kasi, ay, syempre, nagnakaw lang tayo ng, hindi naman nagnakaw, eh, nakiano lang tayo. Tapos, sabi ko kay Lola na babalik ako kaagad. So, kaya, laki-lakihan ko yung mga hakbang ko at para makarating kaagad ako kung saan ako bibili ng biscuits. So, pero bago ako bibili ng aking bibilhin, maidadaanan muna ako. Kaya eto, isasama ko kayo. Yan. So, bilisan lang natin ang ating paglalakad. Yan. Ayan. Kita nyo yun guys, macho. <laughs> Nag-walking, kaya nakahubad. Sobrang pawis, exercise. Sarap talaga pag may exercise tayo kaso nakakatamad din. Wait lang guys, mamaya na naman kasi punasan ko muna yung camera ko. So ngayon, bilisan ko na yung paglakad ko kasi ano, si Lola, nag-aabang na yun. Maliligo pa yun. Tapos pag-akyat ko guys, magluluto pa ako ng dinner ni Lola. Pagluto ko siya ng chicken with tomato and tomato, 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 tomato and potato. So that's all for our video guys. We'll see you again for my next vlog. Thank you.